Reaksyon ni Sarina Hilario nang may humalik kay Jhong Hilario. Kinaaliwan Online, kinagiliwan ng maraming netizens ang reaksyon ni Sarina Hilario, anak ni Jhong Hilario, sa isang video na ibinahagi sa kanyang Instagram account, at sarinahilario. Sa video, makikita ang adorable na reaksyon ni Sarina nang may humalik sa pisngi ng kanyang daddy. Namangha si Sarina at tila hindi makapaniwala, dahilan para matuwa ang mga nakapanood. Maraming fans ang napuno ng kilig at aliw, pinupuri ang inosente at cute na reaksyon ni Sarina. Bakit kaya napakalapit ng ganitong mga simpleng reaksyon sa puso ng maraming tao? Agad na nag-viral ang video, umani ng libo-libong views at komento ilang oras pa lang matapos itong ma-post. Maraming netizens ang natuwa sa pagiging tila protective ni Sarina sa kanyang daddy. May nagbiro pa, parang sinasabi niya, “Excuse me, daddy ko yan.” Habang ang iba, paulit-ulit pinanood ang video dahil sa sobrang pagka-cute nito. Bakit kaya ganoon na lang ang pagkahumaling ng mga tao sa ganitong mga family moments ng mga celebrity? Ibinabahagi ni Jhong Hilario ang pagmamahal niya sa anak sa pamamagitan ng mga sweet na posts sa social media. Tinatawag na "Sample Princess" si Sarina ng kanyang mga fans dahil sa kanyang nakakaaliw na personalidad. Ngayon, tila lumalaki na ang sariling fanbase ni Sarina dahil sa mga adorable moments tulad nito. Sa tingin mo, susunod kaya si Sarina sa yapak ng kanyang daddy sa showbiz? Ang viral video na ito ay nagdala ng good vibes sa social media na ikinatuwa ng maraming fans. May ilang nagkomento pa, “Ganyan din ang mararamdaman ko kung maihahalik sa tatay ko.” Mga ganitong sandali ang nagpapakita ng halaga ng simpleng family bonding na tunay na nakakapag... Bakit kaya nakakagaan ng loob ang mga ganitong eksena? Patuloy na kinagigiliwan si Sarina sa social media at ang viral moment na ito ay paalala kung gaano ka-espesyal ang mga unscripted na reaksyon. Maraming fans ang nag-aabang sa iba pang mga nakakatuwang moments mula kina Jhong at Sarina. Ano pa kayang mga feel-good na sandali ang maibabahagi nila sa kanilang mga taga-subaybay?